Ba!
Ayan.
Ay, ba! Ba! Ginulo ni Papa, Mama!
Hindi, hindi ko ginulo yan, oh. Alin? Ikaw naggulo yan.
<laughs>
<laughs>
Papa! Ginugulo ni Papa!
Ala, ala, teka. Ala. Nakita ko.
Inagi sa akin!
Ito, ulo. Bolo ko dyan, pati ka sa video nakita ko.
Ay, ano may video?
Diba? Siya lang gulo. Oh. <laughs>
Ay! Oh!
Teka. <laughs>
Tignan mo kasi, oh! Ginulo ni Papa!
Anong ginagawa?
Tignan mo! Ay, nagis siya sa akin!
Ikaw nang gulo niya, tanga.
Ano ba naman yan si Easyboy?
Siya lang gulo niya, tanga.
Oo, diba? Nabidyoan niya pa, oh.
Eh, ano kinuha niya?
Oo.
Oh, tinan mo, ginulo niya.
Damputin mo yan. Lampas ko sa'yo yan. Tignan mo, may video na naman ako sa inyo.
<laughs>
<laughs>
Alam, Mama! Yung damit, oh!
Ala, ala, ikaw lang gugulo niya, tanga. <laughs> Oh, ginulo niyo.
Ma, oh! Nagis siya sa akin, ma!
Ginugulo niyo. Nakahiga ako dito, kayo nagugulo dyan. Oh.
Alam mo!
<laughs> Ala. <laughs> Hello, ah. Yung magulo, ikaw nang gugulo, oh. <laughs> Ang ina ka, ha? Ako pa inaano, iyari mo, ha? Ikaw pala nang gugulo.
Tatakbo talaga ito sa labas.
Ha? Ikaw lang gugulo niyan, eh.
Ngayon, ikaw nagulo eh. Ma, tignan mo ba? Gulong-gulo na.
Gulong-gulo.
Gulong-gulo na yung isip mo dito.
<laughs> Ikaw diyang nanggugulo, eh. Tapos ako inaano mo. Kung ganyan ng pipay. Hindi ka na nga nagtutupi, nanggugulo ka pa dyan. Ay, naka.
Ang ganda mo ah.
Oo. Kaya ang guluhan ng ano, nagtutupi. Kita mo, nagtupi ka tuloy. Ito, ginugulo mo naman. Oh? <coughs> Oh, pala oh. <laughs> Nakita sa video ah, nakita sa video ah, ginugulo niya.
<laughs>
Oh, ayun oh.
Ba! Ginugulo ni Papa mo!
Ikaw nga lang gugulo dyan eh, oh.
Oh!
<laughs>
Kaya akin na yan!
Halika.
Tignan mo kasi ginulo yung damit mo!
Eh, ikaw lang gugulo. <laughs> Bet ako, tali, ikaw tutupi-tupi dyan kunyari, tapos ginugulo mo naman. Oh. <laughs> Ala.
Akin na lahat yan!
Ayaw niya.
Tignan mo!
Puro ka, tingnan mo!
Ala.
Ay, nahagis siya sa akin!
Ikaw yung nagug... Oh, tinan mo, inagis.
Ampas kita, bilisan mo na!
Siya lang agis. <laughs> Yan yung dragon to, teka.
Akin na yan!
Lang.
Hindi ginugulo kasi. Tinupi na, ginugulo pa.
Para ka naman kasi, para ka naman kasi tanga, para ka naman kasi tanga, nakakapagod na yung mga ginagawa nyo.
Siya kasi nang gulo niya, bait ako. Siya nang gulo eh.
Ina mo.
<laughs>